Ito ang ganap ngayon, guys. Papakainin ko ng darak yung alaga ko. Susuportahan ko na lang pagkain niya ng darak. Ayan, tubigan natin. Kasi talagang wala nang makain. E nagpapadidi pa naman ito. Mag aapat na buwan na yung anak niya, guys. Ngayong Abril. Kaya yan. Suportahan mo ko muna ng ano, darak yung pagkain niya. Dahil tingnan nyo naman guys, puro brown na. Wala na siyang makain. Pinagtitiisan pa na nga niya yung mga rice straw o yung mga natuyot na tangkay ng palay na lang. Kaya yan, suportahan ko ng darak yung pagkain niya. Para may, may padidi siya mamaya pag magdede yung anak niya. Dahil yan, oh. Ganyan siya kung kumain ng darak, guys, oh. Ang bilis. Yan. Ang galing niyang kumain ng bilis-bilis. Payat na siya <laughs> dahil nagpapadede. Wala pang makain na mga sariwang damo. Dahil matagal pa siguro tong tagtuyot, guys, ang El Nino. Kaya ganyan. Ganyan muna ang kakainin niyang pangsuporta. Yan, dagdagan ko ng konting tubig ulit. Para hindi siya masyadong mamayat, guys, na maging butot balat. Kawawa kasi pag nagpapadede. Kailangan niya ng pagkain. Katulad din natin. Yan, malapit na niyang maubos. Yan, konti na lang.